Bakit ganito? Kahit saan na lang may problema. Ganito na lang ba magiging takbo ng buhay ko? Puro sigawan na lang. Wala na rin akong kalayaan sa mundong ito. Lagi na lang akong pinaghihigpitan.
Ay, brown out?
Ay shit! Nakalimutan mo bayaran yung ilaw. Sobrang dami kasing ginagawa sa trabaho.
Sana sinabi mo, ang haba ng isang linggo, isang araw lang, hindi mo napaglaanan ng oras yung kuryente natin.
Sorry Ana, busy lang talaga ako sa trabaho eh. Daming ginagawa sa opisina.
Sana sinabi mo kung hindi mo kaya.
Kaya ko naman, nalimutan ko lang. Amin na yan.
Ako na!
Ako na nga.
Ako na!
Eh di ikaw na. Ikaw na lang lahat. Ikaw na lang. Ikaw na lang palagi tama sa atin. Pasensya ha, di ko nagawa.
Ano ba? Talaga bang ganyan na kayo? Palagi na lang ako eh dahil malas tong bahay na to.
Manahimik ka, bastos ka, Kala mo, ang galing-galing mo ah. Isa ka pa. Panay ka na sa trabaho, wala kang oras sa pamilya mo.
Bakit? Lahat naman nito ginagawa ko para sa inyo ah.
Sapat to. Pati ba naman sa pag-aaral, palpak ako?
Joy, kailangan kita kausapin tungkol sa grade mo.
Ano po yan, sir?
Bagsak lahat ng mga quiz mo. Ano nangyari sa'yo?
Uy, free ba kayo? Tara, hang out. Kain tayo sa labas.
Oh, Joy, naku, busy kami eh. Next time na lang tayo mag-hangout.
Oo nga, Joy. Next time na lang, marami kang gagawin eh. Sige, bye-bye.
Buti tinanggal niyo yun. Ano ba naman sa kanya?
Bakit parang unti-unti na rin akong iniiwan ng mga kaibigan ko? Wala na akong natitirang kakampi. Paano ba magtiwala sa Diyos kung parang pati siya pinapabayaan ako? Wala nang natitira. Lahat sila naglaho na.
Alam mo, mas mabibigat ang dinadala natin kapag sinusubukan natin harapin mag-isa. Pero hindi ka naman nag-iisa eh.
Ha? Paano mo naman nasasabi yan?
Bakit? Wala ba akong karapatan sabihin iyon?
Hindi. <laughs> Ano sinabi mo kanina? Actually, wala na akong kakampi eh. Hindi ko maintindihan kung bakit.
Siguro hindi ko maintindihan ang lahat. Pero kailangan lang natin magtiwala eh. Hindi naman masamang humingi ng tulong sa kanya. Lalo na kapag nawawalan tayo ng pag-asa. Alam ko mahirap, pero hindi ka naman nag-iisa sa laban mo.
Ha? Sinong siya?
Siya.
Bakit pa ako hihingi ng tulong sa Diyos mo kung hindi naman niya tinutupad mga dasal ko?
Kalma ka lang po, ate. Baka hindi mo pa oras. But it will come true. Gusto mo ba samahan kita?
O sige, teka, wala ba naghihintay sa'yo?
Bakit mo ako pinapabayaan? Akala ko ba magkakampi tayo sa lahat ng bagay? Bakit hindi kita maramdaman? Diyos ko, kung naririnig mo ako, tulungan mo po ako. Pagod na pagod na ako sa buhay ko.
Kumusta ka na? Gumaan naman ang pakiramdam mo?
Medyo gumaan naman na. Salamat ha, sa pakikipag-usap sa akin.
Nandito lang ako. Hindi naman masamang humingi ng tulong, lalo na kung gulong-gulo ka na. Lagi naman nandyan ang Diyos para sa atin.
Darating din ang umaga na ako ay masaya. Darating
Hello, good morning. Ano pong sa atin? Kunin ko lang information mo ah, but don't worry, tayo lang dalawa makakalam ng kwento mo. Anong full name mo?
LS Montenegro po, 8 years old. Tiga San Roque, Samal, Bataan po. Ma'am, okay lang po ba kayo?
Ay, oo, okay lang ako. May naalala lang kasi akong tumulong sa akin. Anyway, proceed na tayo sa gusto mong sabihin kila mami mo.
May problema po kasi ako sa academics ko. Feeling ko po magagalit sila mami pag sinabi ko yon. Magpapatulong po sana ako kung paano yun sabihin. Baka po kasi magalit sila pag nalaman nila yon. Halos lahat na po binibili na nila sa akin at mabait pa po sila sa akin. Baka pag sinabi ko yon, mabago ang tingin nila sa akin.
Oh, sure. Sige, pag-usapan muna natin. Pero pwede bang papuntahin mo dito bukas ang parents mo?
Opo. Morning po.
Good morning po, Mrs. Montenegro.
Ano pong sa atin, ma'am? Bakit niyo po ako pinatawag? May nagawa po ba anak namin?
Ay, hindi po. May concern lang po ako regarding sa academics niya.
Darating din ang gabi, makakatulog na ng mahimbing.
Ma'am, maraming salamat po sa pagsabi ng concern ng anak namin. Ano po pala pangalan niyo? Parang bago lang po kasi kayo sa school eh.
Maria?
Joy?
Unti-unting bubuuin ang pag-ibig na luwalay sa akin. Iingatan na ang puso ko sa pait na dala ng mundo. Babangon na ako.